Po, ibinasura na po ng International Criminal Court o ang ICC ang petisyon po ng kampo ni dating Pangulo Rodrigo Duterte ukol po sa jurisdiction ng korte. Sa 32 pahinang desisyon na pirmado po ng tatlong hukom ng Pre-Trial Chamber 1, ibinasura na rin po ng hukuman ang kahilingan ng depensa na ipagpaliban muna ang paglalabas ng pasya tungkol sa hurisdiksyon ng korte. Ayon po sa desisyon, maari pa rin gamitin ng ICC ang hurisdiksyon nito sa kaso ni Rodrigo Duterte dahil nagsimula ang preliminary examination ng prosekusyon bago pa man nagsumite ang Pilipinas ng formal na abiso ng pag-alis sa Rome Statute at bago pa man ito naging epektibo. Ipinunto po ng korte na naganap ang mga krimen sa teritoryo ng Pilipinas noong kasapi pa ito sa statute. Inihain rin po ni former President Duterte legal defense attorney na si Nicholas Kaufman ang petisyon noong Mayo. Iginiit po ng depensa na hindi umano natugunan ang mga kinakailangan kondisyon para magkaroon po ng hurisdiksyon ang ICC noong September 15, 2021 nang pahintulutan ng pre-trial chamber ang pagbubukas ng investigasyon sa sitwasyon sa Pilipinas. Batay po sa kanilang argumento, naging epektibo ang pagkalas ng Pilipinas sa Rome Statute noong March 17, 2019. Idinagdag ng depensa na magsumite ng kahilingan ang dating prosecutor na maglabas ng desisyon ang pre-trial chamber, mahigit 2 taon na po ang lumipas mula nang umalis ang bansa sa Rome Statute. Pero binigyan diin po ng mga hukom ng ICC na patuloy pa ring saklaw ng statute ang kasong ito. Ipinaliwanag po ng ICC na alinsunod sa Article 127 ng statute, ang pagkalas ng isang bansa ay hindi dapat makaapekto sa mga usaping sinimulan na ng korte bago pa maging epektibo ang pagkalas nito. Kaya naman, mananatiling may hurisdiksyon ang ICC sa mga kasong isinampa laban kay former President Duterte kaugnay po ng mga krimeng umano'y naganap sa Pilipinas nung panahon na ito ay kasapi pa ng Rome Statute.